As useless, dito tayo sa Metro Manila para maghanap ng mga places to eat. At nandito tayo sa Dunkin' Donut dito sa Mandaluyong City. <laughs> Agi kapoy naman ko, magtagal <laughs> din ang padayon ta. <laughs> So nisulod ko dito sa Dunkin' Donut ug nakita na ako nindot yung kayong lugar. Very stunning, very nice ang feel. Very waterfally. <laughs> Waterfally. Alam niyo ba na this place is very conducive sa mga meetings, sa mga networking. Hello, you son of all! <laughs> So dito sa second floor, may mga suga. Hello, suga! At dahil continuous ang pag-fall ng waterfall, i-charge natin yan sa OPEX ng store. Huh, ano to? Korean guy! Mahal na naman ang patong sa donut niya! Sa sobra na ko pang load, nilagay ko sa taas. Og akong nakita, ha? Siya na po dapat si Master Pogi dyan! Og sa akong pagkinuknok, ako na-realize basi gusto mong endorser diha, Mister Donut! Palaban sa Korean, but baka naman! <laughs>